Pagbati po mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Nako, si Senator Rodante Marcoleta nakakuha agad ng suporta at backup mula sa France. Ano itong A transferee sa Senado na kamakailan ay pinagkaisahan para mapatalsik at mapalitan bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee ay patuloy po sa kanyang pagtatrabaho bilang senador ng ating bansa at A nakikipag-ugnayan sa mga kinatawan ng iba't ibang mga bansa para makakuha ng tulong at suporta sa ikauunlad po ng bansang Pilipinas at the same time para maipagmalasakit ang mamamayang Pilipino. Hindi natigil si Senator Marcoleta sa kanyang trabaho bilang senador. At sa naging usapan po ni Senator Rodante Marcoleta at ng kinatawan ng France eh talagang napakaganda ng kanilang mga pinag-usapan. Bagay na dapat po nating maunawaan at minabuti ko na ring ibalita sa inyo ngayon dito sa social media dahil baka hindi na naman ito maibalita sa mainstream media. Kaya dito na lang po natin inilalantad itong maituturing din naman natin na tagumpay hindi lang sa records ni Senator Rodante Marcoleta, kundi para sa atin na rin po na mga mamamayan ng Pilipinas na kanyang ipinagmamalasakit at nais na matulungan. Ngayon, babasahin ko po muna sa inyo itong official post ni Senator Rodante Marcoleta sa kanyang page. Ganito po ang sabi. Makikita nyo naman sa screen yan? Oo. Senator Rodante Marcoleta receives a courtesy call from the Ambassador of France to the Philippines, Marie Fontanel, today, September tenth, two thousand twenty-five. Both parties discussed key topics on governance, corruption, foreign investment, energy, infrastructure, agriculture, and international diplomacy. Napakaganda, napakaganda ng kanilang mga pinag-usapan at talagang dito sa mga uh, paksa na kanilang natalakay, eh, masasabi nating expert itong si Senator Rodante Marcoleta sapagkat hindi lang naman kasi yan, senador lang po ba? Yan ay senador na abogado at uh, nakapagtapos yan kung hindi kami nagkakamali ng ah ah bukod sa public administration, eh may iba't iba pa siyang uh, kumbaga kurso na natapos, degree. Hindi lang basta degree po ba, talagang napakatataas ng pinag-aralan ni Senator Marcoleta, kaya talagang kaya niyang makipagtalakayan sa mga kinatawan ng iba't ibang bansa para mapag-usapan yung mga ganitong bagay na makakatulong din naman sa Pilipinas. Tuloy natin. Her Excellency then asked Senator Marcoleta on what he thinks will make the Philippines great again, to which the senator laid out several things. Nagtanong niya itong ah, ambassador ng France dito sa Pilipinas. Senator, ano kaya yung mga bagay na maaari nating gawin para muling mapaunlad ang bansang Pilipinas?
Kasi mga kababayan, sa kasaysayan hindi naman po maitatanggi ninuman ng Pilipinas ay talagang kung kami nagkakamali na gen sa ranggo sa pinakamaunlad na bansa noon, hanggang sa natabunan na tayo ng iba't ibang mga bansa ng Japan, ng South Korea, hanggang sa bumaba ng bumaba ang ranggo natin ay dahil sa iba't ibang mga kadahilan. Unang-una na diyan ang korupsyon. Kaya nung tinanong si Senator Marcoleta, "Senator, ano po yung makakapagpaunlad muli sa bansang Pilipinas?" Kasi alam ng France na ang Pilipinas talagang ano na eh, sadsad na sa kahirapan. Po ba? Eh ngayon nag-ah, nagsabi itong si Senator Marcoleta ng, ng ilang mga bagay at ang una dyan, address the problems of corruption. Tinalakay ni Senator Marcoleta dito kay Madam Marie Fontanel ang tungkol sa malawak malaganap na korupsyon ng ating bansa. Kasi mga kababayan, bakit napaka-importante na yan ang pangunahing ipinahayag at diniscuss ni Senator Marcoleta dito kay Madam Marie Fontanel kasi hindi po mag-i-invest, hindi magbibigay ng suporta ang ibang mga bansa sa ating bansa kapag ka ang korupsyon dito ay malaganap. Hindi po tanga ang mga nangangasiwa, namumuno sa iba't ibang mga bansa at teritoryo na alam na nilang may korupsyon sa Pilipinas. Tutulungan niyo pa. Anong halimbawa, ano pong halimbawa ng ah, naidulot ng napakalubhang korupsyon dito sa Pilipinas na ang ah, naging epekto ay negatibo sa sanay tulong ng ibang mga bansa sa atin? Itong kamakailan lang yung napabalita na pag-urong ng South Korea na magpautang sa ating bansa. Eh mabuti pa, panoorin muna natin yung ibahagi na yan na nais ko po talagang bigyan ng diin sa inyo. Makikita niyo po sa screen ang nasabing balita. Saglit lang naman po ito at panoorin natin ng sabay-sabay. Ipinag-utos umano ni South Korean President Lee Jae na huwag ituloy ang pitong daang bilyon o halos dalawampu't siyam na bilyon na loan para sa mga proyekto sa Pilipinas dahil daw sa korupsyon sa ating bansa. Naku po! Sa English translation ng isang post ni Lee sa social media, sinabi niya ang muntik ng masayang ang bilyong-bilyong pondo na galing daw sa kanilang taxpayers. Ayon sa investigative report ng South Korean news outlet na The Han Cure, suportado raw ng Department of Finance noong Nobyembre dalawang libo dalawampu't tatlo ang nasabing utang na magpopondo sana sa pagpapagawa ng tatlong da tulay sa Pilipinas. Sabi ko sa article, hindi raw kinonsulta ng tama ng ating gobyerno ang South Korea hinggil sa nasabing utang. Pero sa inilabas sa pahayag ng ating Department of Finance, wala naman daw nangyaring ganyang pag-uusap sa utang. Sa kabila po niyan, nanindigan ang B O F na patuloy na ipapatupad ng gobyerno ang transparency at accountability sa lahat ng bilateral partners ng Pilipinas. Lumalabas tuloy yung presidente ng South Korea, nagsinungaling eh.
Po ba, itinanggi ba naman ng Department of Finance na wala-wala kaming inutang sa inyo na ganyan kalaking halaga? O eh ngayon itong uh, lumalabas yung South Korean President, sinungaling sa kanyang ipinost na iuurong na nila yung ah, pagpapautang sana sa atin ng napakalaking halaga sana ng pera? O bakit anong katuwiran niya? Eh masasayang yung ah, buwis ng taong bayan namin dito sa South Korea kung papautangin namin kayo, tapos dahil lang sa mga tiwaling gobyerno, eh hindi naman pala talaga mailalagay sa mga proyekto. Yan ang sinasabi kong dahilan kung bakit napakatalino ni Senator Marcoleta na kanyang i-discuss dito sa kinatawan ng France yung tungkol sa lumalaganap na korupsyon. Hindi para pagbawalan yung ibang bansa na wag po muna kayong tutulong sa Pilipinas. Wag po muna kayong mag-i-invest, wag niyo po munang papautangin. Hindi, hindi ganun yung uh, pinakapinalabas ni Senator Marcoleta dito. Ang kanyang pinalalabas, kailangan po muna naming ayusin ang korupsyon dito. Kasi ayaw po namin tutulong kayo sa amin. Maglalaglag, maglalaglag kayo ng pondo, maglalaglag kayo ng pautang ng milyon-milyon o bilyon-bilyong piso dito sa amin. Tapos ang makikinabang mga buwaya lang. Ang ah, nakikita po kasi natin sa mga kinatawan ng ibang bansa, nais talaga nilang tulungan ang Pilipinas at ang mamamayan nito na mapaunlad. Ang ayaw na magmalasakit at mapaunlad ang Pilipinas, yung mismong mga mamamayan ng Pilipinas na tumakbo bilang politiko ng gobyerno. Yan ang nakikita natin. Kaya tama lang na si Senator Marcoleta inaddress niya yung problema sa korupsyon ng bansa dahil masasayang lang yung tulong ng ibang mga bansa sa atin kung mapupunta lang din yan sa bulsa ng mga corrupt officials ng gobyerno natin. Isipin ninyo mga kababayan, yung nasa usapan daw ata nung dalawang libo dalawampu't tatlo pa na sang-ayunan o eh dalawang libo dalawampu't lima na ngayon. Buti inurong na yung pinakadahilan daw ng utang ng utang ng Pilipinas sa South Korea e magpatayo ng tatlong tulay. O eh ghost project na naman yan kung natuloy o kaya substandard na naman yan. Kagaya ng tulay na bumagsak diyan sa norte ata, kung kami nagkakamali, dinaanan lang ng isang truck bahay. Yun bagsak, ganun ang mangyayari diyan. Hamig na hamig na naman ang mga buwayan yan kung natuloy yiyan, buti nga hindi natuloy. O kaya tama lang po na nagpakatalino si Senator Marcoleta bago kayo tumulong. Or muna ang korupsyon namin. Ganito po nangyayari sa aming bansa para hindi naman po kasi nakakahiya nakakahiya ang Pilipinas. Utang ng utang, walang balik. Eh, ang bihira, umutang ka sa Bombay, pagbalik, nagtatago ka na ba, humihirit ka na ng palugit? Ang bihira. O ito. Pangalawa, ang sabi ni Senator Marcoleta, Lower the cost. The cost of energy, which would result to a potential increase in foreign investments. Ito ang isa sa mga dahilan. Isa sa mga pangunahing rason kung bakit isinusulong ni Senator Marcoleta, pababain na ninyo ang kuryente dito sa Pilipinas, mas makakaakit yan sa mga foreign investments. Bakit? Aba, kung ikaw ba naman ang ah, kumbaga gobyerno ng ibang bansa, nakita mo ang Pilipinas, or mura lang pala ang ang ah kuryente doon, eh mag-invest tayo. Hmm, makakahakot sa iba't ibang aspeto ng investment kapag ka mababa ang ah kuryente dito. Una sa negosyo, sa negotiation po ba sa mga proyekto or sa mga alliances factors? Yan ang isa sa mga maaapektuhan kapag mababa ang kuryente. Bakit? Eh mas mababa ang gastos. Yun lang naman yun eh. Mababa ang kuryente, mas mababa ang gastos eh win-win. Meron nang may nag-invest sa Pilipinas, kikita ang Pilipinas, madadagdagan ng kita ng Pilipinas, yung foreign investments, yung ibang bansa na nag invest, kikita din. Win-win situation yon. Nga lang ba't hindi mapababa yung kuryente dito sa Pilipinas? Eh gusto-gusto ng gobyerno makahamig ng makahamig ng pera eh. Mapataas ng mapataas sa pamamagitan ng kuryente, ang taong bayan nagbabayad ng maayos, may buwis. Tapos yung mga corrupt officials, ayan hamig lang ng hamig, gasino lang sa kanila magbayad ng kuryente? Bakit? Abay milyon, milyon, bilyon, bilyon ba naman ang na-corrupt? Samantalang tayong mga Kapilipino, minimum wage earner ka. Yung kuryente mo na pagkataas-taas pag may nag-jumper pa sa sa linya ng kuryente mo, kawawa ka pa, babayaran mo pa. O dun na lang eh. 'Di ba? Down na lang. Walang pinagkaiba yan mga kababayan sa Manila rate, provincial rate. Bakit yung mga negosyante gustong-gusto nilang magtayo ng warehouse sa mga probinsya? Eh ang pasahod doon minimum eh ay under minimum dito sa, sa Maynila minimum wage. Hindi kami nagkakamali, nasa magkano na ba minimum wage ngayon? Nasa pitong daan na ba? O eh, kung sa probinsya sila, kaya mong bayaran ng limang daan lang yan. Kaya doon sila nag invest ng mga negosyo sa probinsya. Mas mababa kasi yung bayarin sa mga empleyado, gan din sa kuryente. Kapag napababa dito sa Pilipinas, eh di mas maraming mag invest sa atin. O ikatlo, educational reforms particularly in math and science to produce a globally competitive youth. Hindi yung ang bihira naman, puro M L kasi dito sa Pilipinas. Yun yung dyan na competitive ang mga kabataan ngayon eh. Huwag nating kalilimutan mga kababayan ang sinabi ng ating bayani, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Kaya tama lang na diniscuss ito ni Senator Marcoleta yung pagkakaroon ng reforma sa edukasyon, partikular sa math and science. Sapagkat yung mga inbensyon ngayon, yung mga teknolohiya ngayon, kailangan nating sumabay dyan, kailangan globally competitive yung mga kabataan natin. Kasi pagka sila ay naging mahusay sa math at science, eh talagang makukuha, makukuha natin yung ah, hindi lang basta requirements, Ika nga international standards ng mga matatalinong bata na kayang makipagsabayan sa mga umuunlad ngayon na teknolohiya man yan na sa anumang larangan yan. Kasi sa iba't ibang industriya, gumagamit na ng mga teknolohiya ng mga devices sa pamamagitan niya ng siyensya. Kaya kapag ka tayo ay nakapag-produce ng mga kabataan na talagang globally competitive, uunlad ang bansa natin. Pero kailangan ding suportahan. May mga magagaling tayong mga kabataan. May mga matatalino tayong tao dito sa Pilipinas, pinapakinabangan ng ibang bansa. Bakit? Eh ayaw suportahan ng Pilipinas, keso gastos lang daw yan. Pero yung bulsa nila, sinusuportahan nila, pinapakain nila, pinapalamo nila, yun nga lang mga atleta natin eh. Tsaka lang susuportahan kapag ka may naiuwing gold medal. Pero kapag ka kompetisyon pupunta sila sa ibang bansa, kanya-kanyang budget nila yon. Para bagang ang Pilipinas, ayaw mag-take ng risk na or sige isugal natin yung budget natin dyan, manalo matalo yan. Pagtiwalaan natin, kababayan natin yan, hindi sila ganon. Hindi ganon ang gobyerno natin. Ang ginagawa ng gobyerno natin, mag-uwi ka muna. Magpatunay ka muna sa amin na talagang karapat-dapat kang awardan. Mindset ng gobyerno natin yan. Kaya walang umuunlad sa atin. Atleta pa lang yun eh. Papaano pa yung mga kabataan na dalubhasa at mahuhusay na nakapag-aral o kaya pinapakinabangan ng ibang mga bansa? May mga bansa na modern na sila sa technology. Mga Pilipino ang nasa likod noun. Po ba? Pangapat, modern modernizing agriculture o agrikultura. Sa pagsasaka man yan, sa pangingisda man yan, ano man yan, bakit kailangan natin ma-modernize yung agrikultura? Kasi mga kababayan, hindi tayo pwedeng mag-stick sa tradisyon kasi mapag-iiwanan tayo. Kaya nga ang bansa natin puro import ng import ng import eh. Bakit? Abay pinaniniwalaan nila na mas okay daw mag-import kaysa dito sa mga local farmers natin. Eh paano binuburaot nila yung mga magsasaka natin eh? Bibili nila magkano ang palay, sabi ni Senator Marcoleta, labing isa, hanggang M to T's, ibebenta ng napagkamahal-mahal pag minodernize natin ang agriculture. Uunlad yung agrikultura natin dito sa bansa natin, hindi na tayo ngayon ang mag-i-import. Umunlad ang agrikultur, ibang bansa na ang uh, kukuha dito sa atin ng palay at ng iba't iba pang mga produkto kung mamo-modernize, kung mapapaunlad yung agriculture. Aspect ng Pilipinas eh. Kung hindi, eh kawawa kasi mga kababayan itong apat na to ha, totoong totoo. Yan ang traits ng Pilipino ng Pilipinas. Nyo ba napapansin kapag ka nawala ang korupsyon, masa mas stabilize yung ekonomiya natin? Unang-una, ekonomiyang maapektuhan dyan. Talagang napakagaan ng ekonomiya natin pag nawala ang korupsyon eh. Kaso ang Pilipino, bagaman naman, talagang tayo ay bukas palad din naman.
Pero may mga Pilipinong kandidato, ika nga sa impyerno na hindi bukas palad eh, bukas bulsa. Binubuksan nila yung bulsa nila para doon ilagay yung kanilang uh, mga kukulimbatin sa pondo ng gobyerno. O yung kuryente, ganun din, 'di ba? May iba't iba tayong pwedeng maging source ng ah, kuryente dito kung tutuusin eh. O yung, yung pangatlo, ang kabataan ng Pilipinas matatalino kung tutusin, hindi lang nahahasa palibasa tinatamad na rin. Tinatamad ng mag-aral. Bakit? Abay pagka nag-aral, nakikita tambay, yung mga degree holder unemployed. Ay ganun pala kahihinatnan ko eh. Mag-M L na lang ako? Yung mindset ba na nakikita nila sa kapaligiran nila, yung na-o-observe nila, eh ganito pala Pilipinas? So huwag nang mag-aral, di ba? Ganito na lang, no? Yung pangapat, yung A G R agrikultura. Mayaman tayo dyan eh. Kailangan lang talagang paghusayan. Ika nga ni Marcoleta, maging dalubhasa tayo sa mga bagay na yan at huwag na tayong mangialam sa mga bagay na hindi naman tayo dalubhasa. Gaya nung isang senador, nasa agriculture siya, pinapakialaman ng flood control. Pambihira na pambihira naman yan? Ay nako. O itutuloy natin. Sabi ni Senator Marcoleta, there is a need for a complete overhaul to make the Philippines great again. Kumpletong reforma para bagang magre-reset tayo. Bakit? Sinadsad ng korupsyon ang Pilipinas sa iba't ibang industriya, sa iba't ibang larangan. Kaya kailangan talaga natin ng kumpletong reforma, reforma sa sistema. Siguro yung mga opisyal, kailangan mapalitan na rin yan. Yung mga politiko na nakaupo na mga corrupt na mapatunayan, huwag nang bitayin. Sige, ikulong nyo na lang, palitan nyo na lang at ipamukha nyo sa kanila o ang Pilipinas. Kung wala kayo, kung hindi kayo naupo sa gobyerno, isampal natin sa kanila yung kaunlaran ng Pilipinas kung hindi sila ang nakaupo sa gobyerno, nang sa gayon maisip nila, totoo nga kami nga ang dahilan ba't naghihirap ang Pilipinas. Diyan ang sampal sa kanila. Upon agreeing with the senator, Ambassador Fontanel emphasized that French companies will boost their engagement. Once a stable pattern of reforms and concrete anti-corruption efforts are observed, dyan lang tayo matutulungan ng France at ng iba pang mga bansa. Kailangan makita muna ng ibang mga bansa stable yung, yung pattern ng reforma ninyo. Hindi yung pinapakita nyo sa ibang sa buong mundo. Or ito po, mayon na po kaming reforma sa unang buwan, pangalawang buwan, pangatlong buwan. Nung nagkapalitan na ng liderato, wala na, itigil nyo yung reforma, ibahin natin yan, ayaw ko yan, hindi ako makikinabang dyan, o yan ang nangyari sa Senado. Nagkaroon ng palitan ng Senado, ng liderato sa Senado. Maganda na daloy ng investigasyon ng flood control ni Senator Marcoleta e napalitan ng liderato. Oping ikaw dyan, ang pinag-focusan na ngayon hindi na yung mga politiko D P W officials na mga contractors na ang dinidiin, Bakit ko nasabi? That's just, that's just an analogy. Kapag ka ang pattern, ang stable pattern ng reporma sa Pilipinas, eh ganun ang ibinunga sa una, dalawa pangatlong buwan lang ah, stable pagdating sa pang-apat, wala na eh. Wala din, hindi po ba? At ang kondisyon din, concrete anti-corruption efforts, dapat makita ng ibang mga bansa na talagang gumagaling ang bansang Pilipinas. Gumagaling ang gobyerno ng ating bansa. Sa alam ninyo ang Pilipinas, mga kababayan, masasabi natin lugi na abonado pa. Bakit? Utang ng utang walang bayad. Lalo na lang tumataas ang utang pero walang napapakinabangan. Nag-aabono tayong mga mamamayang Pilipino sa buwis sa tax na ibinabayad natin. Ganyan katindi ang korupsyon dito sa Pilipinas. Pero dahil dito kay Senator Marcoleta, ayan na. Alam niyo mga kababayan, masasabi kong tagumpay to kasi hindi lang basta-basta ibinibigay ng D F A, maaaring magrekomenda sila. O ito po yung pwede niyong kausapin sa mga kinatawan ng ibang bansa. Ito po yung pwede niyong kausapin tungkol sa bagay na yan. Pero dito sa parteng to, eh, masasabi natin na napagtitiwalaan si Senator Marcoleta sa iba't ibang usapin ng mga bansa. Pwede naman nilang irekomenda. Halimbawa, kung ni-recommend naman talaga sila ng D F A or eh, ito po yung kausapin ninyo yung Senate President? Hindi eh. Talagang pinapunta sa opisina ni Marcoleta po ba? At talagang kung hindi man sila nirekomendahan ng D F A si Marcoleta dyan sa mga kinatawan ng France, eh maaaring nagsaliksik ang mga kinatawan ng ibang mga bansa sa iba't ibang larangan na nais nilang talakayin at nakita nila si Marcoleta. Isipin ninyo yung tinuturing nilang baguhan sa Senado kakausapin ng ambassador ng France. At hindi lang yan ang unang pagkakataon kasi mayon pang pagkakataon na kasama rin si Marcoleta sa kinausap ng uh, senator, senador ng Amerika na si Scott. Puba na ang pinag-uusapan nila eh tungkol sa ah, commerce, tungkol sa ekonomiya, tungkol sa defense, sa investment, sa military, sa pagpapatibay ng alyansa. Kasama pa rin si Marcoleta dyan. Anong katunayan? Dalubhasa. Si Marcoleta, mahusay ang senador na to. Yan ang pinalitan ng pulis. Ko na lang sasabihin. Alam nyo na kung sino yon. Mambihira naman yan po ba? E bueno, mag-antabay pa tayo sa mga susunod pang mga tagumpay ni Senator Rodante Marcoleta sapagkat bakit ko sinasabing ipinagdidiinan na tagumpay ni Marcoleta ito? Kasi si Marcoleta, pag nagtagumpay, tagumpay ang Pilipinas. Hindi naman katulad ng ibang mga politiko na ang gusto lang nila tagumpay nila kasi karangalan nila pero walang aanihin ng mamamayang Pilipino. Ganyan ang pinagkaiba ni Senator Marcoleta diyan sa mga ibang opisyal at ah nakaupo sa posisyon ng gobyerno. Bueno, mga kababayan, hanggang sa susunod po na talakayan, paalam. M.